Hello, good morning mga kabuhay. So ngayon pala mag-aabono tayo ng kalabasa. Ito yung pangatlong beses na pag-aabono. So <clears throat> nung nakaraan nag-abono tayo nung calcium nitrate, tapos triple 14, tapos yung itlog na dinurog. Ngayon, yung iaabono natin, tatlong abono. Yung meron tayong itong Unit 16, ayan oh, Unit 16 ng Yara. Ito yung kapares din siya ng triple 14, kaso medyo kumbaga sa content, medyo mataas yung content nito kaysa sa triple 14. Unit 16 kumbaga tawagin, Unit 16 ng Yara. So ito din, meron tayong calcium nitrate pa din. Ayan. Ayan oh, kulay dilaw. Calcium nitrate kung tawagin yan. Tapos <clears throat> ito meron tayong ito ano siya? Ito yung potassium, kumbaga ito yung pampabulaklak natin. Ito, ayan, yung ano ito, 0060. So ayan, yung ratio nito mga kabuhay, 1:1. So ano lang, kung isang kilong na Tribor, isang kilong Unit 16, tapos isang kilo naman na 0060, yun yung gagamitin natin. <clears throat> So ayan, hahaluin lang natin siya mga kabuhay. Ganito. Haluin lang natin siya. Ayan. Ayan. Haluin mo lang siya. Dapat mahalo ng maayos. So medyo ano na pala, medyo marami-rami na ngayon ilalagay natin dito sa ating kalabasa. Kung nakaraan naglagay tayo ng approximately 20 gram. So ngayon maglalagay tayo ng 30 gram. So tatlong butas na siyang lalagay natin. Palibot, tatlong butas. Nakaraan, nung una, isang butas lang yan. Tapos nung pangalawa, nung pangalawa, dalawang butas na, pangatlo, tatlong butas na yan. Kumbaga, dadagdagan natin. <clears throat> Ayan. Yan lang mga kabuhay, halo-halo lang. Ayan. Nga pala, sa iba, iba din kasi yung timplada ng lupa. Iba-iba kasi kada lugar, iba-iba yung timplada ng lupa. Kaya iba-iba din yung ginagamit ng abono. Depende naman yan so dun sa experience ng mga magsasaka na magsasaka sa iba-ibang lugar. Depende naman sa kanila yan. <clears throat> Kaya hindi natin mapapare-pareho kung ano yung gamit nila. Pero always naman ganito naman talaga yung yung kailangan ng kalabasa natin. Dito kasi sa amin, hindi ako masyadong gumagamit ng maraming sulfur kasi malapit tayo sa bulkan. Hindi na kailangan ng maraming sulfur. Sulfur kasi kailangan elemento din na kailangan ng mga tanim. Ayan, halo-halo lang mga kabuhay. Ganyan lang yan, halo-halo. So ayan.
<clears throat> Ayan, pagka ganito na yung ano, pagka ganito na yung itsura nung ano nyo, pinaghalo-halo, siya pwede na siya. Pwede na natin siya, kumbaga evenly mixtured na siya. Ayan, ayan oh. Kumbaga ano na siya. Pare-parehas na yung dami, mga ganyan. Okay na siya. Pwede na natin siyang ilagay dun sa puno ng ating mga kalabasa. Ayan. Dapat ganyan na siya. So pagka ganyan na siya, <clears throat> so ayan mga kabuhay, ganito na yung ano, yung talagang panglagay, yung pangatlong pang-abono natin. Una, linisin natin yung ano, yung mga kaunting damo diyan sa ano, diyan sa linis-linis lang yan. Ayan, linisan ng kaunti. Tapos ayan, magbubutas tayo ng ano, magkabilaan, isang butas. Ito yung pangalawa. <clears throat> Kaya pangatlo. Dapat tinatanggal ko na yung ibang pechay kasi ano siya, hindi na siya lalaki. Ayan. Ayan, isa, dalawa, tatlo. Ganyan lang kabuhay yung pag ano ng kalabasa. Yung pangatlong abono natin. So ganyan. <clears throat> Tapos ano, at the same time pala magpo-pruning na tayo ng ano, yung mga naiwan natin nung nakaraan, nag-pruning tayo, po-pruning na din natin yung mga hindi natin na-pruning, yung mga maliliit pa. <clears throat> Ayan, linis lang kayo na magkabila ang ano, puno. Ayan, kabilaan ng ano. Ayan. Ganyan lang mga kabuhay. Sa pagtatanim, masaya basta nag-enjoy ka lang. Enjoy mo lang, yan. Kahit ano man yung mga ginagawa nyo, enjoy nyo lang. Ganun lang yan. Ayan. Isang butas. Pangalawa. Ito yung pangatlo. Ayan. So, ayan. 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 Ganyan lang mga kabuhay. So, lipat na naman tayo dun sa isa, no? Pangalawa, pangatlong puno. Isa, dalawa, tatlo. Ayan. So, lipat na naman.
Dalawa, tatlo. Yan. Ganyan lang kabuhay. Paulit-ulit lang mga kabuhay. Ganyan lang. Linis muna ng puno, tapos yan, lagay na ng abono. Tatlong butas. Sa akin to kabuhay, sa akin lang to mga kabuhay, tatlong butas. Ewan ko sa iba kung paano-paano yung ano na yung proseso nila. Para sa akin kasi mas maganda yung at least sa palibot meron. So ganun lang mga kabuhay yung pag-abono natin ng kalabasa. Linis ng kaunti yung ano, yung puno, tapos magka ano, tatlong butas magkabilaan. Ganun ako mag-abuno. Sa iba kasi pag yung ano, yung palibot, mga ganyan, pwede naman yon, depende naman sa ano natin, depende naman sa sitwasyon, depende naman sa sitwasyon yan. Kasi yung sa akin kasi hindi ko siya, kumbaga hindi ko siya tawag diyan, yung nilagyan ng lupa yung ano, yung puno, hindi gaanong kalaki, kaya hindi ako gumagawa ng ganun, kaya kumbaga binabaon ko talaga. Yung iba pwede naman nilagay lang diyan, basta lang nilagay lang diyan, pwede naman yon. Sa akin kasi medyo madamo, tapos yun nga, hindi tayo naglagay ng ano, ng lupa sa ano, sa dito sa may ano niya, sa may puno. So kanya-kanya naman diskarte. Kaya kung yung mga ka ano ko diyan, yung mga kaparehas ko nagtatanim ng kalabasa, kung mayroon kayong gustong i-share, pwede naman yon, acceptable naman yon. Gusto ko din ma-practice din yung ano yung ginagawa nyo. Malay nyo, mas maigi pala yung ginagawa nyo kaysa sa akin. Pwede naman yon. So maraming salamat kabuhay. Sana natuto kayo. Sana na-inspire kayo magtanim ng kalabasa. So bye.